Tapos yung loob niya, Creamy, chocolatey.
Juicy. And juicy.
Anong juicy? Ito, tender juicy. Grabe!
Grabe, di mo sinubukan si Mami.
Tignan mo, bahala ka. Nagpindot ako. Ayan na, si Brani. Oh.
Parang siyang ano, Imported, no?
Sarap.
Parang pang ibang bansa.
Sarap.
Grabe!
Oo, times five.
Tapos may pagka-salty-salty, no?
Kuya Bon, may dumating oh, deliver nyo.
Ah.
Crank Cookies.
Ay, Mi, ito na yung Crank Cookies. Ito yung ano, yung Crank Cookies, in-order ko sa online.
Ito akin eh.
Oh, bakit?
Tig-isa tayo dyan, gago.
Paano naging tag-isa?
Umorder din ako ah. Balita ko masarap yan eh.
Umorder ka?
Oo.
O, hintay mo order mo. Ba, inagalaw mo yung akin.
Order mo ba yan?
<laughs> Kanino naka-address?
Sa'yo, Kuya Bon.
Oh, kanino dumating na bahay?
Eh, dito rin ako umorder eh. Dito rin naka-address.
Hindi, Mi. Kung gusto mo, patitikman kita. Hindi yung kukunin mo.
Ano yan, homemade?
Packaging pa lang, oh. Oh! Parang imported! O, teka, ba't ka kukuha to?
Amoy lang.
Akala ko ba bibigyan mo ko? Sarap.
Parang imported. Ay, grabe.
Yung gelatin.
Lambot ah. Ang sarap.
Tapos yung loob niya, Creamy, chocolatey.
Juicy. And juicy.
Anong juicy? Ito, tender juicy. Ay, sige, ikaw na humusga.
Sige, patikim.
Ito yung crinkles muna, crinkles. Husgahan mo. Hindi ako nagsisinungaling.
Talo.
Chocolate nga. Ano ito, purong-purong ng chocolate?
Di ba?
Ang sarap.
Grabe. Mga bata, patry mo. Pero ito muna, cookies.
Cookies.
May brownies din sila, guys.
Ayun oh.
Crank.
Crank Cookies.
Grabe!
Grabe, di mo sinubukan si Mami.
Tignan mo, bahala ka. Nagpindot ako. Ayan na, si Brani.
Bra.
Ito talaga pinaka the best.
Oo. Para siya may palaman ng chocolate, no?
Alam mo yung Chips Ahoy? Panis ang Chips Ahoy.
Tikim?
O yun o, putang ina, nagbigay ng nagbigay oh. Oh.
Parang siyang ano, imported, no?
Sarap.
Parang pang ibang bansa.
Sarap.
Grabe!
Oo, times five.
Tapos may pagka-salty-salty, no?
Nagbe-blend yung tamis at alat. Ano, Mi?
Green, green, green.
Sarap no, Mi?
Sarap.
Ha?
Sarap, oo.
<laughs> Ano?
Na-distract niya eh.
Putang ina mo ka 100 times.
Paagatin mo, madidistract sa sarap yan.
Ano, ano?
Masarap. Parang imported.
Di ba? Parang ibang bansa, pero dito lang gawa yan.
Saan ba galing yan?
Ayan nga, oh. Crank Cookies.
Yung FB page nila, i-check ninyo kung gusto nyo umorder, guys. Sarap.
Ang sarap.
Ito naman, bigay ko na sa mga kids to kasi baka maubos eh. Kids oh!
Salamat po.
Hindi mo, oh, sobrang excited nila oh.
Nagwawala.
Times mo.
<laughs> Yan, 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 brownies. Sakto tatlo. Sige, isa tayo.
Green.
Akin to eh.
Mukhang masarap eh.
Uy, ba't mo binubuksan yan? Akin yan.
Ang kulit na ito ni mami oh, sa akin naka-address eh.
Kay Kuya Bon nga kami yan naka ano, dineliver.
Bala kayo.
Dati kasi natikman ko dito si Crinkles lang.
Crinkles.
Ngayon may cookies na, may brownies. Uy, grabe to.
Uy, mukhang yan ang gusto ko.
Yan. Kanina pa ni-ispatan yan.
Putik!
Yun oh, ang sweet ng apo ni Mami Gangster oh.
Yan yung cookies.
Grabe ko niyan.
Ano?
Sarap.
Ha?
Sarap.
Ito, tingnan mo. Brownies na, ma'am. Big mouth, big mouth. Ah, mami, huwag ka magkalat. Mahirap magwalis. Hindi, subo mo. Isubo mo, may niluluwa, oh.
Kala ko gusto mo, Mi. Ano, Mi? Hindi ka mapagsalita sa sobrang sarap, no?
Sarap.
Parang napapapikit ka pa, Mi, ah.
Parang may nuts pa siya.
Ah, ano?
Almonds yan, almonds.
So, nasarapan ka sa crinkles, cookies, sa brownies.
Oo, masarap din to, brownies.
Ay, ano lang yan, 250, 300 na lang sa'yo.
Yan, bayaran mo na, Mi. Ang sarap ka mo, eh.
Pinakagat niyo lang ako, ah. Bakit ako magbabayad?
Sinubuhan ka isang buo, Mi. Di mo nga masubo ng isang kagat, eh.
Hindi, oy, kinagatan niya.
Sabi niya may order siya.
May order siya.
Ito yung kanya.
Eh, sabi mo, hindi pa dumarating.
Ah, wala ka bang order?
Sabi mo sa ka-umorder dito.
Oh, nandito rin.
Oh, ayan na yun.
Isa lang in-order ko eh, bakit?
Ito na nga yun.
Oh.
Oh, so sa'yo to.
Ito, magkano to?
Yung parating, akin na yun.
Eh, ba't kinain mo?
Eh, sabi mo, tikman eh.
Ayaw mo pa nga akong bigyan, gago.
Ha?
Kanina ayaw mo pa akong bigyan.
Ayaw mo ba?
Ito, masarap din.
Lahat masarap. Masarap yung cookies, masarap yung crinkles, masarap yung brownies.
Masarap.
Ano pa hinihintay nyo, guys? Para sa mga taga-Etivac. I'm not sure kung aabot to kung nasang lugar kayo, pero kung Etivac kayo, Cavite kayo, for sure, kontakan nyo lang. Ano to? Made to order to? Hindi sila yung nag-i-stock.
Oo.
Kaya laging fresh. Laging fresh siya talaga. Tsaka solid, hindi tinipid. Ay nako, ayo. Kayo na lang humusga. Bahala kayo sa buhay nyo kay mami to.
O, Mi, alok mo sila. Kung saan sila bibili.
Ang sarap! Grabe!
O, anong pangalan yan?
Ang pangalan, basahin mo.
Crunked cookies.
Crunked Cookies.
Yan. Ang galing.